Good morning po mga sadik. Ayan, magandang umaga ho at magandang buhay. Panibagong araw po at panibagong vlog tayo at panibagong video at panibagong trabaho na naman ngayong araw na to. Ayan. Oh, wow. Wala. Ayan, hindi yan. Ay, kaya nga, yun nga yung tinatanong. Oh, at ako'y may ibibigay sa iyo. Kugil kape na. Nagkape muna. Yeah. At ako'y bibili muna ng kape. Ah, ng kape ng tinapay pala. Mga sadik. Ayaw, si Ben, oh. Bibigyan natin ng biyaya si Ben ngayong umagang ito. Bibigyan natin ng biyaya si Ben. At aray, ang umis na rin, kwan. <clears throat> Ha. Ating bibigyan ng biyaya si Ben. Oh! Ah! Tanggap pa rin! Ay siya! Oh, yan. <laughs> Ano? Ayos na. Makakapag... Wala. Makakapag-water na mamaya hapon. Yun. At nabigyan na natin ng biyaya si Ben. At tayo bibili ng pandesal. Ayan o. May isda. Hoy! Let's go.
Bibili ka pang tinapay.
Uhaw!
Ano, ano nakabili na ako. Bibili ng karne din naman.
Nang ano ho?
Karne baboy.
Aba, maigi pa, maigi pang nanay ah.
Ah?
At bibili ng karneng baboy.
Oo.
Tama na lang ang ano, ang hawot. <laughs> Ang hawot na sunog ni Batang. Ayan. Tayo papandesal muna tayo. So, iyan. At magandang umaga, magandang buhay. Peace!